Ano, pwede dala ang katawan nyo, no?
Oo, oh, okay. Wag mo lang higitin.
Oo.
Paano ba yung ano, baka malaglag?
Pa paano malaglag dito, Siko?
Okay lang.
Okay lang, okay lang.
Okay lang, basta malapit na dito.
Ah,
Eh, ikaw, ikaw na.
one.
Ano?
Ikaw nakakalam din eh.
Ay,
Video, video.
Okay ka na.
Hindi, patay mo, patay mo. Tatay ka eh. Yan, yan.
Okay ka na. Okay ka na.
Okay na.
One, two, three.
Oh, lakas.
Patalo ang two hundred natin. May bansa tayo, five hundred pa rin. May bansa tayo, five hundred.
Wala, si Kuya. Wala, Papa.
Wala, wala. Wala na.
Ah, ulit.
Oh, dyan, hawakan mo dyan. Wala.
Basta pag ano, hati-hati na lang tayo sa ano.
Tapos, lalaban ka doon. Ano? Okay na, pre? Okay, one, two, three.
Oh, apple na.
Nice.
Oh.
Okay, konti na yan.
Oh, talo! Lagyan mo na lang ng dahon ng sungay para apple ka na.
Tumunog.
Konti na lang eh. <laughs> Kinapo.
<laughs> Ang haba kasi ng ano. Ang haba ng braso ko eh. Yan. <laughs> Sabs yung ano yun.
Taguro, isang buo.
Pantay.
Ang laki naman nun eh.
Pestan mo kuya, pestan mo. Mataas yung Ay, pantay mo yung ano.
Lapat mo, lapat mo yan.
Para maganda.
Ano, okay ka na? Okay, one.
Milo every day para lumakas.
Pero mga ano din yan, matigas yun, nakaganon eh.
Matigas din. Hindi, ano, wala na talaga yung kanan.
One,
Dahil sparring na kanina eh.
Patay, patay, patay.
Patay.
Sir, four hundred yan! <laughs>
Balatan mo!
Patay, sige. Naka ano eh, mahirap itong bayan eh, nakakawit eh.
Side mo!
Ah! Ganda ng laban.
Mister Bean, you can do it.
Ganda, ganda ng laban.
Ay, ay, ay.
Ah, wala. Ah, binigay niya na. Ay.
Bigay mo na?
Bigay na eh.
Ha?
Hindi, hindi na. Eh, ikaw, may. Tanganin mo yung kamay ko, mataas.
Parehas nga kami nun eh. Baka sa maiksi ito eh.
Hindi may mahatak. Hindi rin mahatak dito, hindi rin mahatak.
Ay, mababa ang kamay nun eh.
Ah.
Wala nang ayawan dyan.
Nakataas na eh.
One,
Eh, mahirap talaga ano yun pag gaganyan.
Mister Bean, you can do it.
Wala nang
One, two, three.
Laki mo, Arnel.
Wala pa, wala pa.
Balik mo.
Sige, paguro mo lang.
Pagudin mo lang.
Hindi matataob ni Arnel, gawa ng kamay.
Pagudin mo.
Kuya Makmak ah.
Pagutin mo.
Oh.
Pagutin mo.
Ganun!
Ganda ng laban nito ah.
Hindi mapapataob, mate. Andito yung siko ng isa eh. Okay, Nel, batak, Nel. Nel, batak. Okay, pahinga ka lang. Tataob na, huwag mong pakitaob yan.
Lapat na ay.
Oh.
Wala pa.
Na naangat yung ano.
Walang yan. Hawakan lang.
Doon ka ba dyan?
Baka natunog yan.
Baka ganun yung kamay niya.
Ano? Okay na. One, two, three.
Ah, wala pwede na. Okay, ulitin mo. Kahit malaglag mo. Mahina naman kasi. Kahit malaglag.
Mga alaga na. Okay, one, two, three.
Papaubos ng lakas.
Wala, si Kuya Makmak.
Oh, tang inang ugatan na oh.
Fighting spirit. Orb.
Wala pa.
Puro gusto ko si Kuya Makmak. Oh.
Tagal.
Gotane, gotane, walang yan.
Ano mo muna ate kasi magkakaano eh.
Tusod, tusod.
Lagay mo nga.
Latag na.
Mahabol ba?
Pantay nyo, no? Napapahawak ako dito eh.
Ito tol, pato mo yan.
Nalulugi ako doon.
Lambutan mo muna, lambot.
Yan. One, two, three.
Oh, lapit na. Eh, pantay mo yung ano. Bumbagad.
One, two, three.
Ayan, layo pa. Wala pa.
Main event, mga ano, main event.
Sampung taon na lamang ito sa akin sa mundo eh.
Oh, main event na, main event. Grabe ah.
Isang bagsak lang na ako.
Mer, benta ko akin.
Yes, go.
Dumagotok. Diyan ka malakas na. Diyan ka. Ito, sa kanan malakas. Punta sa halo.
Wala, malakas talaga.
Oh.
Wala na, hindi na ako pinagbilis.
Muna natin.
Yun, yun.
Ah, sige, sige, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, kaya, wait lang.
Okay. Video, video muna, video. Para...
Diyan, diyan ka.
Oh, sorry. Ito yung scandal.
Dalawang kamay siguro dito.
The leg The legend versus ano.
Okay. One, one, two, three, oh, si Mati, Boss Mati.
Legendary warrior.
Okay, kuya. Ilabas mo na yung isang double.
Ito, Sir Nel, kaliwa.
Ito, kaliwa.
May pwesto. May pwesto yung kalaban ano.
Pwesto din kalaban, no?
Hmm.
May pwesto.
Eh. Tandaan lang yan.
Naka, naka ano pa yan, oh.
Sige, konti pa, konti.
Eh!
Sige, din mo.
Bawi pa!
Wala na, wala na. Ma Maangat yung kamay, ma Okay, okay, ganun mo!
Sige, konti pa, malayo pa, sige, malayo pa.
Ganun mo! Yan!